Alright. Malamig ah. Lakad sa ulan. Lakad sa ulan ng yelo. Oh, sarap po. Let it snow. Oh, kaya ng mga turista sa Norway.
Ganyan ako.
Pagdating sa barko, inuubo.
Sinisip mo.
Sinisipon. Ay, let's go.
Si ano nga, sumama na rin pakiramdam. Gabay na babae, may sakit na.
Ganda oh. Nagkaroon na ng Christmas light. Nung nakaraan, wala no.
Oo, nalagyan na. Hanggang Pasko na yan.
Yan no. Naglalaro si Tata may snowball.
Hindi na maupuan yung upuan.
Ah.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Punta na kami sa mall at mamimili na kami ng champagne. Bago pa kami sipunin ng sipunin.
<laughs> Dapat pala nagtanong tayo dun sa babae.
Yun no, laking trolls oh.
<laughs> Tambak na ng yelo.
Huh.
Nagtanong dapat pala tayo kung saan merong ano.
Hindi, nakita ko na dun sa mall yun eh, nung nakaraang pumunta tayo. Nung kung saan ako nagpagawa ng netong cellphone. Nasa ground floor, diba, sa baba.
Makita mo. Hindi, binila natin ng glass yun. Ano yun eh, puro mga ano lang yun eh. Wine glass dapat. Ah, wine shop.
Oh, diba naghanap tayo ng wine glass noon, natatanda mo?
Oh.
Tapos sa baba tayo, sa baba sabi ko meron, di ba? Tapos saan ba tayo?
Nakita mo may shop? Mga wine talaga.
Oo, oo. Oo, na. Bali wala ang yelo. Yelo lang yan.
Yelo lang yan, gala kami. <laughs>
Gala kami. Yelo lang yan mga lodi. Oh, isa kami sa mga turista dito sa Norway eh. Diba?
Kami dito sa nagpapaulan.
At least dito yelo inuulan, hindi tubig. Siguro dyan mura oh. Okay siguro yan. Ayun sa baba dyan oh. Ito ayan, mura eh oh. Ang dami namimili lagi eh. Ayan oh.
Souvenir din.
Charity ano siguro yan. Charity shop siguro yan. Susulat ka pa eh oh. Ha? Right. Dapat pala nagbota tayo.
Oo. Hindi, wala na natin mga bota doon eh.
Wala na.
Tinago na ni Javier eh.
Kinuha na ni Javier.
Tinago na ni Javier. May dumating. Ay, putang ina.
Tangina ka. Tinan, nakabubbles na.
Nabangga mo pa yung ano ko ah.
Bili muna tayo ng champagne bago tayo bumili na ano. Bibili ka pa ba tsokolate?
Next na lang siguro.
Tapos sa pagbalik na lang.
Oo. Kasi
Balik pa naman tayo eh.
Madali na tayo kasi lumalamig na. <laughs>
Ina, oh, ang dami.
Delikado pag naihina naman tayo eh.
Kaya nga eh.
Putang ina sa mall yung ano eh. Layo ko nga to, putang ina lag.
Nagbayad eh. Oo nga, nagkakabangga. Baka di pa umabot ng Pinas ah.
<laughs>
Ay.
Hindi, baka sell na yan next cruise.
Oo, baka Black Friday na yun eh. Third week na eh. Sigurado na yan.
Uy, biker. Ayos ka. Ta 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 ta.
Oh. Salamat, salamat. Madulas pa naman to. Isang malaking kalabaw. Dahan-dahan ka lang, madulas yan. Yung ganyang yelo dyan, madulas yan. Tangina, kaya hagis ko itong telepono ko pagka madulas ako.
<laughs> Okay na.
Alright. Oh, doon kami galing oh. Doon, sa lugar na yun. Ay, nako. Ang lamig. Ulan lang. Yelo ka lang. Seaman kami. At matakaw kami sa labas. <laughs> Puta.
Isa lang makalabas eh. Puta sa Greenland nga, walang labas. <laughs>
Masakit nung pinagalitan pa ako. Wala naman akong kasalanan. Okay ng buhay to.
Kaya na si Marco, putang ina, dalawang cruise na lang tayo. Baguhin pa ba natin setup natin? Dalawang cruise na lang. Tsaka yun na rin nakasanayan ng gabi.
Ay, nako.
Ang kumpanya kasi natin, puro pagtitipid iniisip, di nakikita yung good feedback eh.
Alright.
Pag complain, complain na complain eh. Big deal sa kanila yung complain eh. Pero pag good feedback, wala, baliwala eh.
Alright, doon kami pupunta sa Alti Nerstranda. Bibili lang kami ng champagne at tinapay sa...
Kabayan!
Uy!
Putang ina animal!
Putang ina ka.
May orca dito, may orca!
Ang ingay mo, kabayan. Saan ka? Teka, saan ka? Saan ka?
Saan ka?
Tara dito tayo. Saan kayo?
Saan ta?
Ha? Hindi, bibili kami champagne eh.
Bibil.
Uwi na ba kayo?
Hindi pa. May puntahan pa din.
Saan? Sa normal?
Ha?
O, sige, sunod kami. Sige.
Saan yung normal?
Yung may bili ng tsokolate.
Ah?
Oh, grabe yelo ng bundok oh. Sa kay palaruan oh.
Ito yung laro, ano nakaraan, wala namang yelo, puno lang eh.
<laughs> Puro dahon lang nung nakaraan niya, no? Ngayon, tingnan nyo naman mga lods.
Tangina, may mga umakyat pa din, oh.
Oh, di ba? Dito kami pupunta sa Altenerstranda Mall. 9:20, 10:18.
Yun, makapagpainit.
Huh. Oh, putang ina, dito ako nabangga eh. Itong hayop na pintuan na to eh. Oh, ay nako. No, nang, ano nang. Ganyan nangyari sa akin.
Uy, no, may nakawala ng gloves, oh. Pagpag na.
Ay, nako. Alright.
Ang bagay mo nun.
Oh, tangina, Superman.
Oh, may water.
Ay, salamat. Dito kami sa loob ng mall.
Ito yung may mall na iihi lang, may bayad.
Iihi ka lang, magbabayad ka pa ng 10 kroner. Paano pagtae? <laughs> Yun ay upak na yan. Ano, relo. Oh, Merry Christmas na mga Lodi. Yun oh, dyan, yung bilihan ng wine. Ayun oh. Yung katabi ng kitchen ano.
Buti na lang, hindi nakikita ng asawa ko itong ano. Para make up dito.
Ito oh. Bili lang kami ng champagne. Ayun yung binili niya oh.
Ito?
Ito isa, ito. Ito yung nakita kong bote niya eh. Ayun oh. Yan ba yun?
Hindi ah, 42 yan. One na lang daw, 150 lang. Parang orange yun eh. Ito oh.
Yan ba yun? Yung champagne na yun?
150 lang to, 15.
Champagne ba yan?
Oh, basta ganyan ang ulo ko yun, oh, yung mga ganyan.
Ah, ganyan ba binili niya?
Ito pala, mas mura oh. 12 lang oh.
O yan, Jacob.
Ito lang, Jacob Brick oh.
O yan, magkano daw? O yan.
129, ano, 12.
O.
13, ganun.
Kaya sa apat yan, di ba?
Oo.
Yan. Bili lang kami ng wine dito. Tindahan nila ng alak mga Lodi oh. Ang dami.
Tingin tayo, baka meron pang ibang mas mura.
Kaya, hanap lang kami ng wine. Mga to, mga champagne tong puti eh, no?
Hindi, basta ganito ulo ng champagne.
Oh.
Ay, ito yung binili niya, kuya, oh. Ito, kulay green.
Oh.
Ay, ito na lang, yun.
Sige.
136.
Oh, sorry.
Da löst du für Frankfurt.
Saan?
Ito yung binili ni, ano, nakaraan na ni Per.
Oh, yan. Ah, Prosecco 136.
Oo. 13.
Alright, nakabili na kami. Medyo naguluhan kami sa explanation ni Kolokoy. Pero pwede, pero pwede na rin.
Oo, binangga mo na naman ako.
Pero pwede na rin. Let's go. Ay, bili tayo tinapay.
Saan?
Doon, no? May kaya pa kaya itong pa makabili tinapay. Akin na yung ano mo.
Alin?
Yung mugs mo.
O magkapalit tayo.
Para pares lang na kulay eh.
O sige. Wala ka.
Pares. Sa kanan ka, sa kaliwa ako, tandaan mo.
<laughs>
<laughs> Hindi, may gloves yun sa akin. Ah, sa loob.
Ah, may... Ay, hindi to yung grocery doon.
Oo.
Ah, sige, sige.
Bili lang kami tinapay dito sa Eurospar.
Sup-sup lang din niya pakain. Pwede kaya pasok to. Baka meron silang ganito.
Dito lang natin. Oh, sige na mga lord.
Hindi, may resibo.
Mamaya na lang.
No.
Oh, bye-bye muna.
Tara, dala tayo nito.
Norms the Life, aka Captain Cook.
Oh, may gulong to, di ba?
Acho 7. Bye.